Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Another video tayo. Thank you at umaraw na after ilang araw dito sa place namin. By the way, nandito pala kami sa Tarlac area at konting update lang tayo sa ating mga gymnos ko. Anong nangyari sa kanila? Gymnos and cactus pala. So kung anong nangyari sa kanila after ng siguro mga 5 days na tuloy-tuloy na ulan. So yan. Mukha namang okay yung mga gymnos natin dito. Mukhang wala namang namatay. Kasi usually guys, pag tuloy-tuloy yung ulan, meron akong nakikita mga nagkakasakit at namamatay. Pero dito, mukhang okay naman. Normal pala yun. Yung sakit is parang yung may mga natutusok tapos nag-jelly sa kanila. Parang wala naman ako nakitang na deads. So, all good naman yung part na yan. Ayan sila. Tapos dito, naayos ko na din pala. Nailagay ko na yung mga narepot kong konting agave. Tapos itong konting lemon, agave ulit. Tapos dito tayo, sa side na to, sa yung mga mother plants. Ayan yung itsura nila. Okay na mukha naman. Close up natin. Mukhang okay naman sila. Itong agave natin na to. Parang wala pa naman ako nakikitang nag-rot. Yan. Yan. Yan, saan na ba tayo? Next. Dito tayo sa may mga haworthia natin. Kung may mga namatay ba sa kanila. Yan. Yung ganyan. Yan dahil sa ulan din yung sinasabi ko, nagmamashi siya. Tapos, yan, mamamatay na yan guys. After ng ilang linggo, unti-unti siya mamamatay. Parang wala pa naman, ganun lang. Sa mga aloes, yan, hindi ko pa sila nalinisan. Siguro pag nagtuloy-tuloy na, maaraw na, yan, matatanggal ko na yung mga dahon-dahon dyan. So, ganyan yung itsura nila dyan. Sa mga mother plant natin.
Ganyan. Oops. Dito sa hall. Sa ating mga sansevieria na may konting Haworthia na twirl. Ito, ganda-ganda ako dito. Buti hindi namatay itong jade na to kahit sobrang babad sa ulan. Tapos nag-start na din palang mag-flower yung mga Haworthia natin. <laughs> Cute naman. Meron siyang baby dragonfly. Ganyan. Yan. Medyo tirik na ang araw. So, pawisan tayo. Dito naman sa baba. Siguro, pag nagkaano ako, time ako, pagdidikit-dikitin ko na tong mga to. Kasi iba, isa-isa na lang yung laman. Yan. Iko-compat na lang siguro natin sila. Yan. Para magkaroon tayo ng space. Tapos dito sa taas, yung propagation natin, tanggalin natin tong dahon na to. Ayan. Kita nyo, nahukay siya nung tulo ng ulan dito sa ating net. Yan. Tapos tatanggalin ko din yung mga tubo-tubong yan. Tapos, ayan, ang sipag mag-flower ng ating Stapelia gigantea. Ang dami pati doon sa side na yan, may flower sila. Yun nga lang guys, mabaho siya. So makikita nyo, yan, ang daming lumilipad. Sobrang naa-attract yung mga langaw sa kanya. Tapos, yan, pero maganda siya. As in, isang parang malaking star. Yan, ang dami pa niyang flower dyan. Ito sa mga propa natin. Tingnan natin kung may mga nag-mushy-mushy ba dyan. Matay-matay. Wala pa naman. Yan, mukhang okay naman sila. Tapos ito, yan. Nailabas ko na siya. May baby to, tinanggal ko sa kanya, pero hindi ko pa nare-repot. Yan. Kulang pa ako ng paso. Yan. Pag nare-repot ko na siya. Next, dito tayo sa ating pahagdan style. Yan, nalagay ko na yung dito, nalipat ko siya dyan. Tapos yung Darstenia natin.
Parang pahinog na yung kanyang mga flower. Nakikita niyo yung seeds niya, pati yung isa-isa. Ayan, baby niya yun. So, sana dumami yung dersling niya. Ang cute nila, no? Para silang maliit na kamukha niya yung mga desert rose. Pero hindi siya desert rose. So, ayan. Dito tayo sa pinakamataas muna. Tapos, habang nanonood ako ng mga vlog sa YouTube, nakakita ako ng yung isang vlogger ng sa halaman. Nilalagyan niya ng plastic cups yung mga melon niya para daw hindi mangitim yung cups. Ito, yung crown ng melon niya. So, trinay ko. Pero, siguro mga nung nakaraang araw ko lang nilagay. Tapos, ito kasi hinahayaan ko siya na mabasa. Kaya, ayan, nangitim na. Pero, orange melon yan, guys. Tapos, itong mga red melon ko. Yan. Wala pa silang crown. Pero yung white ko noon, namatay. So, yan. Maglalagay na rin tayo para hindi nga naman mangitim. So, adapt natin yun. Tapos, ito yung mga bagong repat ko na nilagay ko na siya kahapon. Tapos, ito. Yan yung mangyayari pag nasobrahan sa water na tuloy-tuloy ganyan. Oh. Patay. Patay siya. So, check natin yung mga babies niya kung pwede pa natin itanim ulit. Next. Yan. Ito. Ano kaya ang nangyari doon? Yung mga dots na yan, ganyan yung sinasabi ko, guys. Yan din. Paano kaya yan? Hindi kaya yan magmamash? Hindi kaya sila mamamatay doon? Next, lipat tayo dito. Parang okay naman dyan. Dito sa baba. Ayun, ito pa. May sakit siya. Ayan. Ano kayang pwedeng gawin natin dyan, guys? Next. Ay, ito din. Dito sa mga propa natin. Oh, ito din pa. Na maalam na siya. Tatanggalin na lang natin yun para hindi na mahawa yung iba. Next, sa ganyan. Sa mga columnar. Wala naman. Yan. So, ganyan sila.
Okay. Tatanggalin na lang natin yung may mga black spots. Tapos dito na. Yan, sobrang init na. Papasok na ako, guys. Thank you guys for watching. Sa susunod ulit. Bye!